Yun o, magagata na naman tayo ng laing. Lagyan natin ng tinapa.
Yan ang ating
Masarap ang ulam natin ngayong gabi. Meron na rin tayong sili dyan. Siling haba at saka siling labuyo. Yan po mga lahok natin. Gagataan na natin yung niyog. Napakasarap na ginataang laing with tinapa. Pakuluan lang natin yung ano natin, papalunukon. Palalatikin muna para masarap. Dahil yung laing ay malambot lang yan. Kahit matuyo. Napakasarap na laing. Halo-haloin lang natin para magmantika na yan. Gata. Rapsa. Ubos na naman ang kanin, lamig nito. Pwede pang pambaon kinabukasan. Hindi naman mapapanis yan. Lalagyan natin ng konting suka. Ang video ito para sa mga hindi marunong maggata. Yan. Panoorin nyo sa mga hindi marunong maggata dyan. Pinakamasarap na gata. Lutuin nyo muna yung gata bago nyo ilagay yung laing, ha? Pamantikain nyo muna bago nyo ilagay yung laing, ha? So, lagay na po natin yung laing kasi kumulo na. Luto na yung gata niya. Napakabango. Yun, oh. Eh, naka-ready na rin tayo ng kakang gata dyan. Unang piga. Para mamaya pag matuyo, lagay na natin yung unang pigang gata. Mamantika na po ang ating ginataan na laing. Wow. Kaya ang daming sili yan. May siling haba, may siling labuyo. Talagang mapapakuha ka talaga ng kanin lamig nito. Napakasarap na laing. Yan, bye-bye. Thank you for watching.